Kudo, di puta yan na natong kag kudo.
Oh, vlog, vlog, vlog.
Videoan mo ako, videoan.
Vlog, ay, sa vlog, ay, sa Ah!
vlog.
Di puta ka!
Guys, Yan po kami sa bukid kang Mayon.
hi guys.
Sa bukid sa Arayo, Arayo kami adon. Arayo, punta kami ng Arayo.
Adi kami didi sa ano, Maawot.
Arayo ngani kami adon.
Sa Maawot.
Puta kang salbahe ka.
Sa Maawot kami.
Sa Maawot kami. Oh, Si Idol Jericho.
Salbahe kamo. Vlog mo lang.
Rosales.
Vlog ni, i-follow mo ako, comment lang sa comment section.
Eh, hindi so.
Comment kayo sa comment. Pahingalo kita, pahingalo.
Inanap namon Mayon na duwa.
Sige, sige, pahingalo, pahingalo.
Ay, tower, tower. Mapahingalo kami ta. Arayo talaga diglakaw mi.
So, yung nagasablay.
Arayo nun. Tas ini guys, so artista min kaiba, oh.
Pahingalo nga, nay.
Yan.
O, di tsinelas ko, Jordan.
Dito ka na, iling.
Pakita mo, pare.
Dali.
Pare,
pagkalangoy ako, Kaptan mo, kaptan mo.
ano yun?
Lalangoy ako, Yan na.
ano yun?
Yan na. Yan na, sulong.
Yan, artista min kaiba, oh. Artista.
Ito, tsinelas ko, pare.
Wala. Mo, uwi na. Karigos na, dali. Karigos na.
Wala pala
yung Jordan ko, wala, wala.
Muna, di.
Nature. Eh, hindi ka po na nature. Ano ta, mati yun, sipon ko.
Di puta, pinabaay sa pagkaon.
Ano na ito? Mainiton.
Dali, uya na. Dali nyo, dali nyo.
Ito mga chicks ta, mga chicks. Ha? Ito yung mga
Puta, bata, bata di man ako nag-brief.
Sa vlog.
Nasupog kami, mature man kami.
Kinini, iPhone, kinini.
Oh, picture, picture.
Putang init, salbayan.
Kaya naman, padi. Iingan niya ako.
Mainiton ka naman, pre.
Prime ka na, ito. Iingan, iingan ko nun. Iingan niya ako, di puta ka.
<laughs> Wala ka dyan.
Git na yan sa ako.
Whew. Yung tiga po na sunset.
Puro na niya, di grabe.
Oh my God, G.
Sabi mo, di kay Bob, doon kung taga
Init. Palilagan ta sa mga kainuman ta naman.
Ito, tsinelas ko, Jordan. Tsinelas ko, Jordan.
Jordan, binarabat sa camera.
Puta. Puta, yan ang vlog. Yan ang vlog. Masaya kami.
Nature trip.
Nature addict.
Bye kamo. Para kayo mag-swimming.
Di puta, iningitan pa.
Para kayo mag-swimming, inawan nyo kami. Di puta kamo.
Para kayo mag-swimming.
Masalbay.
Inawan nyo kami. Ano pa kayo na pag-swimming?
Mapagal pag ano, buhay bukid.
Para kami kalangay.
Ano ka man?
Di puta, ay pala taris back.